Marami sa atin ang nakakaranas at nakakakita ng mga kababalaghan sa ating paligid. Hindi natin maintindihan kung sino at ano ang mga ito. Bakit nga ba andito pa sila sa ating mundo? Tara't alamin natin ang kanilang kwento. Magandang gabi, ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi, The Halloween Special.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Mahigit isang taon na tayong naghahatid ng kwentong kababalaghan sa Liham ng Gabi. Pero ngayon, samahan niyo kaming pasukin ang iba't ibang kwento ng mga nilalang na nakakasalamuha pa rin natin. Si J V, isang psychic. Bata pa lang daw ay bukas na ang kanyang third eye.
Mga kabarangay, mga kapuso, kasama po natin ngayong araw na ito ang paranormal and feng shui expert, J V Yap ng House of Mystics. So J V, kailan ka ba unang naka-experience ng paranormal?
Simula bata. Actually, two years old.
Two years old. So paano yung nangyari sa'yo ng two years old?
Yes. Ah, during the time kasi nasa ibang bansa kami or nasa ibang lugar. Eh, yung dad ko before, ah, dating nurse. Tapos during the time kasi, nanggagamot na rin si daddy. Then, may mga times na pumupunta yung patients niya sa bahay namin. Ang tendency, ang ginagawa ko raw doon during the time is kung sino yung may sakit or kung sino yung magpapagamot, yun yung kinakagat ko. After ko kagatin, nawawala yung sakit.
Mm.
Yung tipong sasalang na sila, tapos, oh, okay ka naman ah.
Biglang nawala. So ibig sabihin ba na to na-absorb mo kung ano man yung sakit nila?
Oo. Nineutralize ko agad.
Ah, pero hindi ka pa syempre aware talaga nito noon.
Oo.
Ano ang pakiramdam mo naman kapag, ah, nakakakita ko, nakakaramdam ng, ah, mga ganitong klaseng paranormal experiences?
Nung first time actually, natatakot ako kasi hindi ko alam kung anong gagawin.
Mm-hmm.
Pero nung na-encounter ko na actually na merong ini-exorcise kaming dalawa ni Daddy, which is meron talagang sanib na demon yung babae. Pero ang tingin ko talaga nagpapanggap siya na demon. Is kahit anong wisik mo ng holy water, wala.
Mm-hmm.
Nagmumura lang. Doon ko na na-figure out na ay, hindi lahat ano, napopossess.
So ikaw ba mismo, hindi ka ba natatakot sa mga, ah, experiences mo na ito? Na kahit na sabihin na nasasanay ka na, pero may time ba na parang, ah, teka, parang iba na to, parang natatakot na ako, parang ayoko na pala nito?
Unang-una kung hindi gaano malakas yung faith mo at saka yung belief mo na, na nandun sa taas, walang mangyayari, wala kang pat- patunguhan. At saka kung nandyan din yung doubt mo sa sarili mo, wala. Kasi kung alam mong meron kang uh, kailangan gawin at saka sila yung uh, pumili sa'yo ng gagawin mo, kasi minsan ilalagay ka talaga dun sa mga ganong scenario eh.
Mm-hmm.
Ngayon, kailangan mo mapatunayan sa kanila na buo yung loob mo para pagka humaharap dito sa mga ganitong elemento. At hindi ka dapat pwedeng magpakita ng weakness.
Bakit hindi pwede magpakita ng weakness?
Kasi yan yung, yan yung i-exploit nila, yung weakness mo.
Mm-hmm.
Kaya kung ma- mapapansin natin, bakit maraming sinasaniban, di ba?
By weakness, you mean yung vibe, kung low vibe na tao or low vibrational people.
Yes, oo. Or di kaya kung meron pa rin akong doubts dito sa puso ko, pwede nilang i-exploit yun.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm. So, lahat naman kasi tayo, I mean, may kahinaan naman tayong lahat, di ba? Ah, hindi naman tayo perfect.
Mm-hmm.
Pero sabi nila, oras na ah, tanggap mo daw kung ano yung kahinaan mo na yun, hindi na nila magagamit laban sa'yo.
Yes, exactly.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
At ngayong oras na ito ay meron tayong makakasama, makakausap tungkol sa kanyang mga kababalaghan na karanasan. Kasama natin si Anne from G M A Radio. Si Anne ay kasamahan namin sa trabaho at isa siya sa mga pinakamaraming naranasan ng mga kababalaghan at gusto niya itong mabigyan ng kasagutan. Kailan ba nagsimula itong mga nakikita mo na kababalaghan o misteryo?
Hmm, nung high school kasi ako, meron kaming ginagawa nung Spirit of the Glass.
Spirit of the Glass?
Hmm.
Mm-hmm.
Tapos nung una ayoko kasi alam ko ano daw, eh, bad. Tapos nung na-try na namin yun, sabi nung isa namin, kailangan na may dasal. May spirit na nung time na yun.
Mm-hmm.
Eh, nasagi ko kasi parang ang likot nila, eh, hindi namin nadasalan kasi yung last na, hindi namin nadasalan. So nung umalis kami nagtatakbuhan kami kasi nga ang nagpapaano sa amin nung spirit ano siya, ah, madre. Yung ano namin school, ah, hawak madre.
Mm-hmm.
So ang daming nagsabi may nagpakamatay or may nagpapakita, may kadena, mga ganyan, putol ang ulo, yun ang sabi nila.
Mm-hmm.
Pero hindi ko pa siya nakikita nung time na yun. So nung umuwi ako sa bahay, dun ko na siya na para kang napapraning kasi parang may nakasunod sa'yo. Pero nakita ko talaga yung madre, itim yung ano niya, eh, yung damit niya, hindi siya white.
Mm-hmm.
So hindi ko alam yes, mm, itim din.
May suot din ba siya na yung typical at kulay itim din yun?
So sabi ko, "Hindi 'to madre kasi ang tipikal ng mga madre white."
Okay.
Kasi high school ka, eh, na yung mga madre nakikita ko mga ano lang, eh, white.
Mm-hmm.
So itim siya. Kasa-kasama ko siya lagi talaga, hindi siya nawawala. So parang ikaw napaparanoid ka. Sabi ko, "Ah, hindi 'to, hindi 'to tama." So meron akong kakilala, parang dinasalan lang niya. So nawala na siya. So nung nung nag-college ako, ang dami ko nang na nakikita sa dorm. 'Pag bago ako sasalta sa dorm, ah, unang tulog ko pa lang, ang napapanaginipan ko, mga putol na ulo. So sabi ko, "Ang daming nakatira dito." Kasi hindi lang naman multo yung nakikita ko, maligno, engkanto. Minsan hindi ko na sila alam kung ano sila kasi may pangit, meron din namang nakakatuwa.
Mm-hmm.
Pero hindi ko na rin siya maintindihan kung totoo na ba 'to or Tao ba 'to or ano, kasi hindi wala naman akong karanasan sa mga about diyan, eh. Hindi din ako marunong ay hindi din ako nagbabasa about diyan. So, yun. Pero nung nawala na 'yan, nung nabuntis ako, medyo nawala siya. Pero meron akong kakilala na sabi niya meron daw akong gabay.
Mhm.
So, pangalanan mo. Sabi ko, "O sige, pangalan Bugoy. At tawagin mo lang siya." Pero hindi ko siya in as in kasi parang parang ayoko pa rin maniwala.
Pero siya ba ay nakikita mo? Kasi yung iba nakikita mo eh.
Yun talaga siya, hindi ko siya talaga nakikita 'yan si Bugoy.
Mhm.
Pero nafi-feel ko. Sabi naman nung ano, 'pag once nakakita ka siya siya pa lang yung nagtuturo sa'kin na, "'Yan si ano, namatay 'yan dahil nadisgrasya or ano." Kaya 'pag nakakita ko ng may dugo, "Ah, nadisgrasya 'yan." 'Pag ano, may nakita akong multo, for example lang ganyan, ta's bata nasunog. Ta's parang nakita ko siya pero hindi ko alam na sa akin galing kasi ang ang may bumubulong sa'kin na ano 'yan, eh, ah, parang nasunog 'yan, may ano.
Mhm. So yung mga nakikita mo na kaluluwa, kaluluwa ito, kaluluwa ng mga dating, ah, mga tao na gumagala-gala na lang.
Mm. Mm. Mm, mm.
Ito yung mga madalas mong nakikita at nalalaman mo kung ano yung dahilan ng pagkamatay nila.
Yes. Hmm, kasi Bugoy.
Pakiramdam mo dahil kay Bugoy. Minsan ba parang medyo nalilito ka na kung tao pa ba 'tong nakikita mo o kaluluwa na?
Hmm. Mm.
So paano mo na-di-distinguish kung ito ay multo, kaluluwa, engkanto, o normal na tao?
Ah, 'pag ano, yung multo parang nakikita ko siya ta's biglang biglang nawawala lang, parang gano'n.
Mhm.
Ah, multo pala yun.
Ah, doon mo palang nalalaman.
Oo, oo.
So hindi sila nagtatagal sa kunwari umupo sa'yo mga mahigit sampung minuto, walang gano'n?
Hindi siya hindi sila nagtatagal. Hindi. Hindi naman, wala, walang gano'n.
Ah, so doon mo malalaman kung multo lang ito, sumaglit lang talaga.
Mm. Mm. May na ano din ako na engkanto na parang sila din yung nag yung, "Huwag ka diyan."
Parang bumubulong.
Mm, "Huwag ka diyan kasi ano namin 'to, eh, teritoryo namin, huwag kayong mag-ingay."
Mhm.
Kaya 'pag once na for example nagsi-swimming kami na pumunta kami sa ibang lugar, "Huwag kayong maingay kasi may engkanto na ayaw nila ng maingay or okey lang mag-ingay kayo pero 'wag dun sa part na 'yan."
Mhm. Teka, parang may may nasa paanan ko.
Palangiti.
<laughs> Meron nasa paanan ko, okey. Obviously, ikaw ay may, ah, I mean, bukas yung third eye mo. Bukas na bukas talaga.
Sa ang sabi half sleep lang daw.
Sino nagsabi nito?
Yung yun nga mga albularyo 'pag na maka makaano ako ng ano, manggagamot, yun ang parating sinasabi.
Mhm.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Ang third eye daw ang paraan para makakita ng mga nilalang na hindi nakikita ng mga ordinaryong mga mata. Gaya na lamang ng isa naming kaopisina na si Ate Anne. Kwento niya, madalas siyang nakakakita ng mga kaluluwa at kung minsan ay nalilito na siya kung totoong tao ba ang nasa harapan niya o kaluluwa na.
Obviously, ikaw ay bukas yung third eye mo.
Ang sabi half sleep lang daw.
Sino nagsabi nito?
Yun nga mga albularyo 'pag na makaano ako ng ano, manggagamot, yun ang parating sinasabi.
Mm-hmm. Ikaw ba, in, para sa'yo, gift ba to o ayaw mo siya?
Ah, sa yung totoo talaga, ayoko talaga siya.
Ayaw mo.
Mm.
Kung may chance na ipasara mo tong third eye na ito, yun ang plano mo.
Ah, ngayon kasi nafi-feel ko kasi na parang may gabay, parang gano'n.
Mm-hmm. So parang okay ka lang.
Okey na yun, okey na yung half sleep, 'wag lang yung totally na ano, kasi meron akong meron akong one time na sa ano yun, sa trabaho natin, sa ano, sa work natin, na malapit ako na possess.
Mm-hmm. Ano tong nakita mo na malapit ng lapit na pumoses sa'yo?
Ah, babae siya na, ah, galit si yung mata niya sobrang galit niya.
Mm-hmm.
Pero hindi siya yung nakaitim ha, pula damit niya. Tapos meron siyang dalang kandila, yung mga dating kandila ay yung mga lagayan ng kandila.
Candelabra?
Oo, mga ganyan na ano.
Mm-hmm.
Tapos nung tiningnan ko kasi siya, ako kasi 'pag ano, hindi ko alam kasi kung tao or guest natin, kasi minsan may mga gano'n sa atin, eh.
Mm-hmm.
At tiningnan ko siya, eye to eye.
Mm-hmm.
So, nung nag eye to eye kami, sobrang galit niya sa'kin.
Mm-hmm.
Dun na ako na nawalan ng ano, oo.
Malay.
Hindi naman malay, ang sakit ng ulo ko, ah, ah, sobrang lamig ng katawan ko. So, yung si friend kong isa, binuhusan niya ako ng ano, ng yung sobrang init para lang bumalik yung ano ko, kasi malamig na ako, eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tsaka fi-feel ko parang nangingitim ako.
Mm-hmm.
Mm, ah, so meron akong kaibigan din natin na ano siya, sabi niyang gano'n sa'kin, muntikan na daw ako na papasukan.
Mm-hmm.
Mga ganyan na style. So, parang sa'kin, 'wag naman na aabot ako ng gano'n.
Ayun yung pinakaayaw mo na mangyari talaga sa'yo.
Mm, okey na sa'kin yung mga babala na, "Uy, 'wag ka dito," ganyan or
Mm-mm. Mm-mm. Pero okay lang din sa'yo na nakikita mo sila. Kasi syempre may mga, tong gift na to, meron tong mga, syempre may iba ring dala to sa atin.
Hmm. Meron Mm, meron din naman talaga na na nagpapakita na hindi ka natatakot.
Mm-mm. Mm-hmm.
For example, dun sa C R natin sa baba, second floor. Ah, mabigat. Nakikita ko, bata, babae.
Ah, may malaki ding feeling ko ano siya, ah, dun siya nagtatrabaho. Dati.
Mm-hmm.
Nagtatrabaho, ganyan.
So, may mga mabibigat, may mga uh, masasama kang nakikita, pero meron din yung mga magagaan.
So, parang Hindi naman. Mm. Hmm, magagaan. Na hindi ka na kasi na 'pag pinapansin mo 'yan, mas lalo silang sumusunod.
Mm-hmm. Magpa- Mm-mm.
Oo. So, 'pag feeling mo na nandyan, sige diretso ka na lang.
Dinededma mo na lang din.
Dedma. Dati hindi ako dumededma, talagang tinitingnan ko 'yan. Minsan eye to eye pa.
Oh, nakikipag-eye to eye ka sa kanila. Wala namang nangyayari sa'yo after nun kasi syempre parang bridge yun, eh, magko-connect kayo.
Hmm. Yun na yung pinaka-last ko. Hmm, yung pinaka-last ko yung possess.
Yung possession, okey.
Hmm.
So, ano naman yung mga pinaka nakakatuwa na nakita mo na mga klase ng nilalang?
Ah, yung katulad sa'yo nakita ko yung maliit na bata. Habang nagsasalita ka sa'kin, tawa siya ng tawa sa'kin. Yung parang parang nag-hi, hello, ganyan sa'kin, mm, na parang gold yung color ng buhok niya, yung one time na nag-uusap tayo.
Bata. Mhm.
Nakita ko siya, parang nakakagaan ng ano kasi, pakiramdam, mm.
Pakiramdam para sa'yo.
At ayun katulad kanina dito, yung bata, ang cute niya.
Oh. Meron din dito?
Oo.
Mhm.
Kanina yung medyo nag-ano tayo, mabigat talaga ang ano ko pakiramdam. Nung nakita ko siya parang ang cute, oo.
Gumaan, okey.
Ang cute niya.
Tapos bigla na lang din nawala?
Mm, nawawala sila. Hindi naman yung sila talaga ano.
Yung nung nakita mo siya nung nakita mo siya, ah, ano yung agad pumasok sa isip mo, anong klaseng nilalang siya?
Um, nung nakita ko siya parang maliit kasi siya, so isip ko, kasi hindi naman ako katulad ng iba na marunong, ah, ano 'yan, ganyan-ganyan.
Mm.
Ang isip ko maliit, duwende.
Yung katanungan mo is, ah, kung anong klaseng nilalang si Bugoy.
Hmm, yun si Bugoy. Ang sabi lang sa oo, hindi ko talaga oo.
Never mo talaga siyang nakita, kahit sa panaginip man lang, wala?
Oh my God. Oo, parang napanaginipan ko pero parang engkanto siya, eh. Na yung panaginip ko.
Feeling mo, sa panaginip mo, engkanto.
Oo, sa panaginip ko pero hindi ako ano, kasi sabi ko, "Wag naman yung engkanto." Kasi parang natakot ako na kasi siyempre ang dami nating nalalaman sa engkanto ma baka kunin ka, ganyan 'di ba, sa mga engkanto.
Mhm.
So, sa nakita ko siya sa ano, panaginip, sobrang tisoy niya.
Uh-huh.
Oh, maputi, palangiti. Ka joker. Yeah, oo.
Joker, okey.
Siya tapos lahat ng makikita niya parang kinakalma, kinakalma ka niya. Yung katulad kanina na masyadong, ah, parang ang bigat, sabi kong gano'n, ang bigat.
Mhm.
Tapos na-feel ko si Bugoy parang, "Hindi, okey lang 'yan, hindi bad 'yan." Gano'n. Parang siya siya ang taga-ano sa'kin, ah, pakalma, mm.
Tagapakalma para sa'yo.
Oo, parang gano'n.
So, mamaya makakausap mo si J V Yap, ang, ah, isang professional psychic.
Mm.
para bigyan ka ng mga sagot doon sa mga tanong mo. Maraming salamat, Anne.
Yes.
Mga kabarangay, mga kapuso, mamaya po makakasama na ulit natin si uh, Anne at makakausap na rin natin si J V Yap para mabigyan ng kasagutan kung ano man yung mga kababalaghan at misteryong nangyayari sa ating kabarangay na si Anne.
Thank you.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Yung katanungan mo is uh, kung anong klaseng nilalang si Bugoy.
Hmm, yun si Bugoy.
Engkanto si Bugoy. Hindi siya ano, basta-bastang engkanto.
Oh my God.
Let's say na nasa rank siya ng mga princess. Ito kasi yung mga common connotation natin when it comes to engkanto. Ang mga engkanto supposedly neutral party yan. There are no bad, there are no good, just neutral. Kasi nature spirits yan sila. Or nature elementals. And they hold different elements also. They can command different elements. And also, kung bakit siya nandyan sa'yo is just that simula bata ka pa actually, yung soul mo kasi, naalala niya.
Oh my God.
So, meron kayong uh, before, nakita mo na rin siya as a babaylan. So, itong mga to, uh, ito yung mga tinatawag na uh, spirit guide.
Hmm.
Pero ang mga spirit guide kasi, these are all acquired. Ang acquired spirit guides, ito yung pwede mga elemento, pwede mga entities at saka elementals. Pero meron tayong tinatawag din na guide spirit. Ang guide spirit, kaluluwa ng taong dating napayapa na, pero sila yung nagbabantay at naggagabay sa atin.
Hmm, yes.
Minsan sila rin yung bumubulong sa atin.
Ah, okey.
Pero yung bumubulong sa'yo, higher self mo.
Ah, okey.
Kung bakit during the time dun sa ano, yung nagpa-albularyo kayo, may hesitation, tama?
Yes po. Yes, yes, yes.
At saka mabigat yung loob mo dun sa kanila.
Yes, yes.
May gagawin sa'yo hindi maganda.
Ah, kaya pala.
Gustong itali at makuha nila yung kapangyarihan mo.
Oh my God. So, yung sinasabi niyang ano, yung ma pamilya na dapat nandiyan, wala lang yun, parang ah, gusto lang nila.
Kukunin yung luck nyo. Tsaka kukunin yung life force nyo. Kung ano man yung nararapat sa inyo, kukunin nila.
Kaya pala. Kaya pala hindi niya nila masyadong ini-explain kasi tinatanong ko sila talaga kung bakit, na parang hindi ko naman siya nakikita, ba't gano'n?
Mm. Oo.
Minsan kasi talaga hindi ko talaga nafi-feel si Bugoy. Bakit?
Ah, hindi talaga kasi unang-una, ano ba ang sinabi mo sa sarili mo at pinarinig mo sa kanya?
Umaalis. Ah, okey. Oo.
Huwag kang takutin <laughs> kasi mabilis kang matakot.
Na oo, okey, okey. Ah, okey, okey. Kaya tsaka minsan sinasabi ko kasi na sarili ko na, "Ah, ano mo lang 'yan, sa isip mo lang 'yan." For for example may makita, "Ah, sa isip mo lang 'yan." Gano'n.
No, kung anong unang pumasok sa isipan mo, yun na yun.
Ah, okey.
That's what we call intuition or di kaya tinatawag nila as third eye.
Or, sa science, it's what we call clairvoyance.
Clairvoyance, yes.
Okay?
Oo.
At sa panahon ngayon, actually, maraming nagsisibukasan na ang kanilang mga clairvoyance or mas lalo silang nakakakita nowadays. The problem is, other entities and elementals can deceive also tayong mga tao to test legit nga ba tayong manggagamot or legit nga ba tayong nakakakita or nagpapanggap lang tayo.
Yes, ah, totoo yan. Mm. Mm. Papanggap, mm, yes. Totoo yan.
Kung hindi nila yun ma-discern or matukoy, ayun, it's on them. Ang problema, kawawa yung ibang mga tao na nami-mislead nila.
Totoo. Tao. Yes, totoo.
Yun ngayon yung inaano natin, iniiwasan natin. Kaya natin in-explain right now uh, sa iyo at saka sa publiko, di ba?
Okey.
Na ang mga engkanto at saka mga hindi nakikita, normally it's neutral. And minsan, kung ano man yung masagap natin pagka pumunta tayo sa isang lugar, minsan hindi yan maaalis. May mga imprint talaga dyan.
Ah, okey.
Emotional imprints.
Oo.
Like for example, uh, may pinuntahan kayo, meron pala dun pinatay.
Yes.
Mararamdaman mo yun at makikita mo kung paano siya pinatay.
Yes, siyempre tay, yes.
So, ibig sabihin, pwede ka pala maging detective.
Mm.
So, yun.
<chuckles>
Uh, yung nasasagap natin doon, imprint.
Ay mm.
Yung kaluluwa minsan magpapakita sa akin, sa atin kasi humihingi sila ng tulong.
Pap Siyang tulong.
Alam nila na nakakakita ka. Alam nila na pwede mo, mo sila or pwede ka nilang kausapin.
Kausapin, yes.
If you're ready, we can teach you. If you're open, we can teach you.
My God.
At saka yung sinasabi nilang half open yung third eye,
Yes, yes. Ano oh my God.
hindi yun totoo.
Yung sa'kin yung mapopos possess ako, hindi yun ibig sabihin na possess.
Ah, uh, yung mapopossess ka actually, pwede kasi meron ka ring uh, ability to become a medium or mediumship.
Oh my God, ah, yes.
Ibig sabihin, pwedeng i-take over yung body mo. I'm sure minsan na-try mo na na meron nagpossess sa'yo, kaso nga lang hindi ka kagad makapag-react.
Ah, okey.
Kaya minsan may mga personality ka na nagugulat yung ibang tao sa paligid mo. Tama?
Oh, okey, yes, yes, yes.
Yun, bigla ka nang uh, uh, magiging uh, medyo masungit, tapos iba yung kinikilos mo, hindi gayon.
Tama. Iba yung oo, yes. Mm. Ah, okey. So, sir, for example kung gusto ko si silang anuhin, pwede ko ba silang alayan, na alay?
Yes. Ganon din actually kay Bugoy, alak.
Yeah. Hmm, okey.
Alak at saka kakanin, pero walang asin.
Ah, okey, okey, sir.
And guys, hindi po pwedeng basta-basta kung saan-saan ilalagay ang asin kasi sagrado siya.
Ay, okey. Okey.
Okay? Kung magsaboy kayo ng asin basta-basta, maraming magagalit sa inyo. Kasi pati yung mga maliliit,
Yes.
Kawawa naman.
Ino-honor yung asin as sacred.
Mm.
Kaya mag-aano yan, hmm, hindi naman kami aswang, bakit mo kami babatuhan ng asin?
Yes.
Tataasan ka pa nila ng kilay tapos tatawanan ka.
Ang kilay. So, 'pag for example i ah, ialay ko siya, ano yun, yung ilalagay ko siya sa isang Ah, okey, okey.
Altar actually pwede. Doon mo na lang ialay. Tapos tawagin mo sila.
Mm.
Or di kaya doon sa hapagkainan mo, pwede mo silang tawagin doon.
Hmm, okey.
Tapos during the time na i-offer mo, say a short prayer first. And then after that, yung intention mo para dun sa kanila.
Yes, mm.
Ganun lang actually kabilis mag-offer.
Yun lang, mm. May pinuntahan kasi ako isang bahay minsan, tas hindi ko kilala sila kasi parang kasama ko lang siya sa friend ko. So, nung nag-C R ako, nagulat ako, pag-upo ko, eh, siyempre may ano siya, eh, drum, drum dun sa kabila. Nakita ko may parang patay. Patay siya na tao na malaki. So, sa sobrang takot ko kasi wala naman tao ng time na yun, eh. Eh, di lumabas ako. Paglabas ko, nagtanong ako, sabi ko, "May namatay ba diyan?" Paano ko siya na ano, ba't ak ba't ko siya nakita? Yun yun yung parati kong question, ba't ko siya nakita na hindi ko naman na-feel si Bugoy kasi nga sa utak ko, 'pag nandiyan si Bugoy, ang dami ko na namang makikita nito, 'pag na-feel ko siya, parang gano'n.
Mm. Okay. Eh di ba parang gusto mo rin patunayan at saka hiniling mo rin yan.
Oh my God.
<laughs> Gets?
Okey. Na-gets ko, na-gets ko sir. <chuckles>
At saka itong mga to, kung ano man yung nakita mo during the time na wala si Bugoy, that's the imprint itself.
Ah, okey.
Energy imprints.
Oh, 'yan 'yan energy.
So, pwede yun magkaroon ng ano, uh, pwede siyang gumalaw at merong, pwede rin yun magkaroon ng buhay.
Pero Oh my God.
Depende dun sa uh, duration kung paano siya namatay at kung gaano ka-intense yung emotions during the time na pinapatay siya or pinatay siya.
Mawawala ba 'to?
Gift yan eh.
Ah, okey.
Remember, sa Bible, uh, may binigay sa atin ng Holy Spirit, diba? Yung basbas.
Yes, basbas.
Itong basbas na to, it is the gift of discernment. It is the gift of awakening. And it is the gift of enlightenment. Bakit ba tayo pinagkalooban ng Diyos ng mga ganitong uh, ability kung hindi naman natin gagamitin?
Yes. Yes. Gamitin, oo.
Ang connotation kasi natin before is that pagka may third eye ka, masama.
Oh, yes.
Dahil malas or di kaya pwedeng mag-cause ng hindi maganda sa family.
Malas, opo. Maganda.
The answer is no.
Mm.
Kaya yan binigay sa'yo para makita mo ano yung mga kailangan baguhin sa loob ng fam- family mo or di kaya sa loob ng uh, mga relatives, loved ones mo.
Mm. Mm, tama sir.
Okay? And minsan, syempre, huwag kang ma-offend kasi minsan talaga, madalas, ang mga tao matitigas ang ulo.
Yes po.
Hindi yan susunod kung ano man yung advice na binigay mo or kung ano man yung nakita mo.
Ay hindi susunod.
Bagkus, pagtatawanan ka pa.
Totoo ba yun, sir, na ano, ah, may kakilala ko na parang katulad mo? Parang sinabi niya, akin na lang si Bugoy. Makukuha niya? Oh. Kasi sabi ko, ay huwag.
Kung bakit niya gustong kunin, kapangyarihan, status.
Kasi, ah, okay.
So, ibig sabihin, merong hindi maganda siyang gustong gawin sa'yo.
Gusto. Ah, okay.
And mukhang meron pang nakatali sa'yo.
Wala, ano yun, sir?
Connection dun sa taong yun.
Ay.
Kailangan mo na i-cut. Kasi that person feeds off your energy.
May time na sinasabi ko na ayoko na.
Mm.
Ayoko na kasi nag-aano talaga yung migraine ko, ang sakit ng ulo. Kasi sa ulo diretso talaga sa akin. Pag for example, mabigat. Mabigat yung nakikita ko. Ganun. Parang ang sakit na hindi ko maintindihan. Malamig yung katawan ko. Pero may time din naman na kaya ko. Pero may time na hindi.
Pero kailan nagka, ano, kailan mo na-experience yung parang bigla na lang nag-iiba yung personality mo?
Ah, pag for example, parang pag nakainom ka konti, parang iba yung ano ko, yung mga salita.
Mm-hmm. At saka anong nararamdaman mo during the time?
Galit.
Galit.
Mm.
Parating galit?
Mm-mm, yes.
Okay. Sige.
Bakit, sir?
Sabihin ko mamaya sa'yo kung bakit ganyan yung nararamdaman mo.
Ah, oh, takot ako. <chuckles>
Kailangan nang ayusin eh. Kasi sim- simula kasi na mayroon kang pinuntahan na gustong kunin yung isa, may pinasok sa'yo.
Yun sa isa? Ah, yes, yes.
Pero mamaya, kailangan kong kausapin yung taong yun.
Sa akin yun. Sige, pwede. Sige, sir. Yun lang.
Marami mang mga kababalaghan ang ating nararanasan sa ating paligid at hindi man natin ito maintindihan at madalas ay ating kinatatakutan. Pero tatandaan natin na wala nang mas titibay pa at mas lalakas pa sa ating pananalig sa Poong Maykapal. Magdasal ka lamang at paniguradong madidinig ka niya. Maraming salamat sa inyong panonood. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi, The Halloween Special.
Liham ng Gabi.